Sa nakaraang kabanata, nakatanggap si Carla ng text mula sa isang taong matagal nang patay. Kinabahan siya, pero sinagot pa rin ang mensahe. Nag-reply siya. "Sino to?" May sumagot agad. "Ako to. Nasa labas ng bahay niyo." Nanginginig na ang kanyang kamay at dahan-dahan niyang nilapag ang cellphone niya sa mesa. Naglakad siya ng walang ingay at bahagya siyang sumilip sa bintana. Wala namang tao. Biglang nag-vibrate ang cellphone niya sa mesa. Hudyat na meron siya uling natanggap na mensahe.